Ano sira ng bike mo, sir?
Yung kuhan, rim? Oo.
Patingin ako. Ah,
Galing pa ako Green Hills eh.
sir, ano to? Napudpud.
Oo, oh, putput na daw yan eh.
Napudpud yung iyong rim kasi kape preno mo, diba? Kape preno mo, kape preno. Luminipis to.
Oo.
Eh, ano nangyari?
Naglakad lang ako.
Saan ka pa ba uwi?
Tapos Cainta pa ko uwi.
Ah, Cainta ka pa? Naku, malayo pala lalakarin mo. Dito ka pa lang sa Pasig eh.
Galing pa nga akong Green Hills eh.
Green Hills San Juan?
Oo.
Nilakad mo hanggang dito?
Oo, naglakad ko na.
Hindi sir, gagawa ko ng paraan para hindi ka na maglakad. Ano to? Eh di nabutas na rin yung interior.
Wala, wala yan butas kasi binawasan ko kanina ng hangin yan eh. Kasi sasabit dito oh.
May nadaanan kang bike shop dun ah. Ba't di mo pinagawa?
Wala pa kasing pera eh.
Ah, wala kang pera pampagawa?
Oo. Budget.
Hindi, sige, akong bahala. Ako magbabayad. Tatanggalin ko yung gulong. Papagawa ko. Sir, okay lang alisin mo muna yung pangarga. Itataob mo yung bike ko. Eh kasi kung hindi ito magagawa, wala ka rin gagamitin bukas.
Oo. Ah, salamat ha.
Ah, bali sir, hintayin mo lang ako rito saglit kasi papapalitan ko lang tong rim kasi ayan manipis na eh, oh.
Oh, sige po.
Kape preno yan eh, kaya nagkaganyan. Hintayin mo ko saglit ha.
Oh, sige po.
Ah, bantayan mo lang yung gamit ko.
Oh, sige po.
Sir, papapalitan ko sana ng rim. Napudpud na eh. Ito oh. Nasira na kasi yung ano rim, napudpud.
Kulay itim lang, boss.
Ha?
Itim. Wala akong blue.
Okay lang. Ito sir oh. Magkano po lahat sir? Magkano po lahat sir?
700.
Ito ba?
Sorry. Sorry, sorry. Ba't nga pala yun natin? Thank you.
Okay na, sir.
Salamat. Pero pangalan mo, sir?
Ha?
Ano pangalan mo?
Nas.
Nas?
Oo.
Noel yung pangalan ko, sir.
Ano pangalan?
Noel.
Noel?
Noel po.
Oo. Sir, i-testing mo muna, sir. Ikot ka lang ng isa para sure tayo na makakauwi ka ng Cainta. Ano, sir? Okay na? Oh, ayan, makakauwi ka na ng Cainta niyan.
Salamat, sir.
Wala nga naman po, wala nga naman.
May Facebook ka ba, sir?
Po?
May Facebook ka ba?
Ah, meron po, Nas.
Nas.
NAS Venture.
NAS Venture.
Oo.
Eh po. Eh, search kita doon. Ah, salamat ah.
Aha, sige. Ah, wala nga naman, sir, wala nga naman.
Salamat sir ah. Ingat ah, ingat.
Sige po, ingat din po kayo.
Ingat sa pagbiyahe, sir ah. Ya, salamat. Merry Christmas.
O, ito sir yung gamit mo.
Okay, sir ah, salamat. Sir ah, salamat.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Ya, salamat. Ingat, sir ah, ingat.
Sige po.
Ingat sa biyahe ah.
Ingat din po, ingat.
Ingat, salamat. Salamat, sir.
Wala nga naman po.
Merry Christmas.